Nanawagan naman ng Department of Foreign Affairs sa mga Pilipino sa Gaza Strip na samantalahin ang voluntary repatriation ng pamahalaan bunsod ng sagupaan ng Israeli Forces at Hamas doon. Ito ang balita ni Bianca Dava.
Ipinag-utos na ng pamahalaan ang pagpapauwi sa mga overseas Filipino worker na naninirahan sa Gaza Strip. Ito ay matapos itaas ng Department of Foreign Affairs sa Level 3 ang crisis alert level sa naturang lugar kasunod ng umiigting na kaguluhan doon. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary Charles Jose, ang Embahada ng Pilipinas sa Amman, Cairo at Tel Aviv ang tutulong sa mga OFW na makauwi ng bansa.
Three families composed of 11 individuals from Gaza have already expressed the intention to be repatriated. Our embassy in Tel Aviv is tasked to move them out of Gaza, while our embassy in Amman will receive them and facilitate their transit. They'll be traveling from Gaza, they'll be transiting via Israel, and then from Israel to Jordan. So a lot will depend whether or not they'll be allowed to enter Israel in the first place before they can transit to Jordan, and then from Jordan to the Philippines.
Dagdag ni Jose, walang naiulat na nasaktan sa mahigit 100 Pilipino sa Gaza Strip. Nananatili naman ang Alert Level 1 o precautionary phase sa West Bank at sa Southern at Central Israel. Una nang ipinanawagan ng United Nations Security Council ang agarang ceasefire ng Israeli forces at Palestinians sa border na Gaza Strip. Mahigit 150 tao na ang namatay dahil sa sagupaan. Karamihan sa mga ito ay mga sibilyan. Kabilang rin sa mga sugatan ang police chief ng Gaza City. Dahil dito, 15 miyembro ng UN Council ang nag-aproba sa panawagan ng Palestinian President hinggil sa tigil putukan sa Gaza. Subalit nanindigan ng Israel na hindi sila magpapaawat ng dahil sa international pressure. Bianca Dava, UNTV News, Worldwide.